Ilan nga ba ang naging asawa at ang kalaguyo ng Haring Solomon? Ang sumunod na hari ng Israel pagkatapos ni Haring David ay anak nitong si Haring Solomon, na kilalang unang nagpatayo ng templo ng Jerusalem. Ayon sa Biblia, si Solomon ang pangatlo at huling hari na nagkakaisang kaharian ng Israel. Sinulat ni Solomon ang Awit ni Solomon, ang aklat ng mga ngaral at karamihan sa mga salawikain sa aklat ng Kawikaan. Naghari si Solomon sa loob ng 40 taon. Nagkaroon si Solomon ng 700 asawa at 300 kalaguyo. Marami sa kanila ay mga dayuhan na nagtulak sa kanya para sumamba sa mga Diyos-Diyusan. Sa publiko, sa kanyang katandaan, na lubhang ikinagalit ng Diyos. Sinabi ng Diyos kay Solomon na aalisin niya ang kaharian sa kanya. Ngunit, alang-alang kay David, hindi niya ito gagawin habang siya'y nabubuhay. Ipinangako din niya na magtatatag siya ng mga kaaway laban kay Solomon na magiging dahilan ng mga maraming kaguluhan sa nalalabing buhay ni Solomon. Nagsimula ding magrerebelde laban kay Solomon ang anak na si Jeroboam na magiging kauna-unang hari sa tribo ng Israel sa Hilaga.